So, ilagay natin ganito, guys. Siguro, gawin lang natin dalawa yan. Depende sa inyo kung ano, gaano kalalaki. Pero sa akin, gusto ko malaki. <laughs> Ganito lang siya, oh. Yung dalawang dahon. Ganun nyo lang. Ganon. Tapos, lagyan nyo ng, hindi nagadgad. Saka nyo lagyan ng ganon. Oo. Malalaki kasi yung ito, yung dahon na. Kaya pwedeng mas marami tayong ilagay. Oo. Diba? Ganun. Kaya, gawin nating dalawang balot lang ito. <laughs> Ayan. O, diba? So, yun, isang balot na yun. O, ganun lang. Ganun, guys. Ganun nyo. Ganon. Tapos, ganon. Ganon. O, di ba? Tapos, ganon nyo, guys. Then, talian nyo na ganyan. O. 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 Tapos, sa kabila naman, ganon. Ganon, di ba? So easy. Madali lang. Ganon, yan. Pwedeng ano na yan. Pang benta. Ganon. So, ito na yung pangalawa. Ilagay natin lahat. Ayan. Diba? Madali lang. Laka lang. Nalaklaka nga mangan. <laughs> Nalaklaka nga mangan. Yan, ad-adu daytoy, ah. Bali mas dakkel met diay bunga na met ket eh. O, di ba? Ganun nyo lang siya. Tapos yung nasa loob na ano, dahon. Sa'yo, tapos sa'yo, ti kasta.
Tapos, sayanto konti nga kasjay. Sayanto galutan. Diba? Oops, nagbukan. Nagbukan. Kasjay. Galutan nga kasjay. Nagtudtod jay danum na, nadanum gamin daytoy. Ayan na. Oh, dua ti naaramid tayo, dadakkel. So, nga depende kaniayo no ania ti kadadakkel na ti aramiden nyo, guys. So, ayan, tapos na at i-steam na natin. Ayan, kumulo na yung tubig. At ilagay natin. Ganon. Ganon. Steam natin ng about 20 minutes. Ayan. 20 minutes tayo nga i-steam. Ayan, guys.